Wala na siguro. Wala nang laman. Oh. Wala na. Wala na mga toto. Yan. Tatabi na po natin ito. Yun. Bali ang dami nating nahuli mga toto. Bali mo. Grouper oh. Grouper. Hmm? Kung yung nahuli natin mga toto, siguro sampung kilo. Ano? Dami oh. Yan. Bale. Bale may isa pa dyan mga toto. Magano pa muna tayo. Mag uh, magano muna tayo. Tignan natin. So, kayo tata.
好啊，有大大。
Yo. Ya sangga. Oh, 谢谢啊。谢谢。啊，tata。
哦，OK，大大。
对啊。等一下，小心啊。 <laughs> 有。这个大大。
虾子可以吗？
可以啊，可以啊。
呃呃呃呃呃，
<laughs> 等一下，
哎呦，
小心啊！ <laughs> 这个大大，三，对，注意，把人红红多多。上这一个，
哦，现在虾也那么大了。
对啊，上次很多，什么有？嗯，
哦，那个好凶哦。
<laughs> 有，等一下，
嘿嘿嘿。
Yan tayo bumili ng alimango.
嘿嘿。
Yan.
不一样的，跟上次不一样的。
对呀。
我看我有没有那个夹子。
你要看看有没有？有。
哦，OK。
哎呀，大大，在家下次哦。
哦，这个脚好大，
对呀，对。
这是哪一只的？
等一下，等一下，等一下。
底下还有大只的呀。哦哦，大大，哦，大大，好大欸。
这样，这样。嗯。
嗯。可是怎么跟上次的不一样的？
一样没关系。
上次那个是一点一点的。
啊，不一样啊，这个那边呢？
哎呀。
啊，我处理。
哦，OK，
这个可以吗？
可以啊，可以啊。
嗯，小心。嗯。
Na. 大一点的。
哦，可以大大。嘿嘿嘿嘿。
OK 了吗？好大一点，小小的。
好啊，好啊。
好，看这个。嗯，OK 啊。
OK 啊，OK 啊，多少钱？
是多少？ <laughs>
啊？
五百 OK 啊，五百。
好啊，好啊，好啊，OK。
哦。<coughs> 等一下还有没有嘞？那个崩多多嘞，崩崩啊，崩啊，对啊，崩没有，没有了，一点点啊。
啊？风，嘿，哈，嘿，
崩啊崩，多多诶，这个水没有办法。
嘿，
<laughs>
哦，风太大不能抓啊。
好，对对对对
哦，OK，OK，好，OK，谢谢，好，
，OK 啊，谢谢啊，谢谢老板。好， <laughs> 一点点的，<laughs> 好好，谢谢谢谢。
好啊，谢谢，谢谢。
<laughs> 要工作吗？
啊？
有工作吗？
什么东西？
工工作没有？工作啊，work 啊，工作工作啊，对啊，没有，谢谢有啊，
工作哦，工作有啊，有啊，工作一半跑来。
哦，<laughs> 好，谢谢谢谢，好，
<laughs> 抽烟呢？抽烟。
<laughs> Bili nakabenta tayo.
Yan mga toto, bali dito na po tayo at uh, nakabenta tayo dun sa una kanina. Nakakuha tayo ng five hundred mga toto. Bali ito ngayon, last natin. Hindi na tayo siguro magluto nito. Benta na lang natin lahat. <laughs> Ito na po mga toto. Ang benta natin ngayon, kasama ipon. Yan. Sana maka-jackpot tayo ngayon, makabenta tayo. Let's go mga toto, punta na po natin yung buyer natin to. Tara, <laughs> let's go. Ready na po si Bumblebee. Yan. Tara. Punta na tayo doon mga toto. Yan, lapit na, lap, malapit lang naman. Ito na, Jel. Dala ka lagayan. <laughs> Ano mga toto?
Mabenta tayo niyan.
May lagayan na yan?
May lagayan ka? Lagayan mo. <laughs> Diyan pala sila. one hundred na lang. one hundred.
one hundred? Bakit? Kulang?
Mali, sakto lang kasi. one hundred na lang. <laughs> Diyan na.
Bukas hindi ka nag-ano? Bukas ba?
Sakto lang kasi ngayon.
Bukas meron?
Tignan ko bukas. Wala akong barya.
Eh di, dyan na lang yung ano.
Oh, sige. Bukas na lang, no?
Oh.
Baka meron bukas.
Oh.
Salamat ah.
Oh, bye-bye.
Bye-bye. Ano? Nabenta tayo. Salamat. Thank you, Lord. <laughs> Yan po mga toto, bali kakarating lang po natin. Nakabenta tayo ngayon. Bali nakabenta po tayo ng ano ngayon, isang libo. Ano ito? Yan o. Nakabenta po tayo ngayon ng tagpa, tagpa five hundred. Kanina five hundred doon, tapos sa kabila. Nakabenta din tayo ng five hundred. Dati kasi bumili siya sa akin, may ano siya, may balance sa akin three hundred tapos two hundred yung alimango. Kaya naging five hundred lang mga toto. <laughs> Yun o, jackpot tayo ngayon oh. May pangano na tayo, may pangbili na tayo ng karne. Bali hindi na po tayo magluluto kasi naubos natin yung benta mga toto. At uh, mamaya bibili tayo ng ano, karne para karne yung ulam natin. Hindi na alimango mga toto. Yun, maraming salamat po sa inyo sa bumili po ng ano, ng alimango ko kay Tita Jilly at tapos doon sa Taiwanese binili na rin yung alimango. At uh, may ano na tayo, may pang budget-budget na tayo mga toto. Legit po tayo. <laughs> Nagbebenta ng alimango. Yan, sa mga subscriber po, maraming salamat po sa inyo. At uh, kung nagustuhan niyo po itong video, palike naman at pa-share. Thank you po. God bless po sa inyo mga toto. Let's go.